At uh, itong lugar na ito pala ay Barangay San Pablo, Santo Tomas, Batangas. Ang gara, ano? Puro pangalan ng santo. So yan, ang huling daan ko dito ay wari ko yan hanggang dito yung aking napuntahan. Pagdating dito ay, saan na nga ba gayon? Ay, uh, ari ba gayon? Parang ari nga yun. Meron pa palang daan doon. Ah, hanggang dito yung aking update dati. Hindi na ako nakadiretso dito. Gawa ng ito ay sarado pa. Hindi pa, hindi pa naayos ang right of way dito. Ay, hindi hanggang dito pala. May maisan pa nga dyan eh sa bandarian. So ayan, yan yung update dito. Uh, Barangay San Pablo, Santo Tomas, Batangas. At uh, hindi ko alam kung saan na yung kasunod nito. Barangay ano daw yun, San Pedro. So baybayin natin to. At uh, hindi nga na din natin tong video ito maya maya diya sa banda-banda riyan. At uh, grabe oh. San Pedro, Santo Tomas, Batangas. Lampas tayo. Puntahan natin to. Pero ari ko bagay hindi na tayo makakalampas. Mabago palang binubungkal tong lugar na to. Parang walang dadaanan. Dito sa may barangay San San Pablo. Parang wala oh. Grabe ano. Ah, lampasan pa rin. Oh, grabe. Hindi to natin nalulusutan dati. Ngayon ayos na. Hanggang saan kaya are? Parang yung tower na yun ni ano, pamilyar sa akin. Yung tower na yon ay doon na yun sa may barangay San Miguel, makalampas ng barangay San Miguel. Puntahan natin. Tanaw tanaw to ng drone shots kanina mga boss ha. Ayan oh. Ang bilis ano. Nung huling uh, pinaliparan ko to ng drone ay wala pa to, hindi pa to nabubungkal. Pero ngayon ay bungkal na. Meron di yung ah, barangay ano na to, Barangay San Pedro na to. So yan mga boss, uh, endingan ko na kaya dito tong video ito para hindi na maghalo. Hindi, wag na, diretso na. Hanggang sa marating natin yung ano, yung San Miguel. Meron kasi itong ano, ah, bangin. Hindi pa makakalampas. Malay mo naman, mayroon ng daan ngayon, makakalampas na, eh, di lalampas na tayo. Ayun oh, kita ko na yung niyog. Yun yung niyog na ah, kabila nun ay subdivision. May daan din dito. Sana makalampas tayo dito. Sana lampasan na to. Sana lampasan na. At para sa susunod na update natin ay para malaman natin kung makakalusot na baga o hindi pa. Para yun, no. Oo nga, ari nga yun. Barangay San Miguel. Boss, morning. Nakakalampas na dyan ang motor? Wala pa?
Wala pa, malalim pa.
Ah, sige. Salamat, boss.
Ah, matagal pa yan.
Ah, tagal pa. San Miguel na rin ano o yung kabila pa?
Yung kabila.
Ang San Miguel. Ito ay San San Isidro.
Ah, kasi ang tawag namin dito kasi Kabaong Bridge eh.
San Pedro. Kabaong Bridge.
Yung kabila ang San Miguel.
Uh, ako'y nagbablog, kaya ako'y nagtatanong. <laughs> Nagbablog ako kaya ako'y nagtatanong. Ang ganda na doon niya na. Sa may puntang ano, package C. Ano kaya, madaanan na kaya yun? Bago matapos ang two thousand twenty-five? Base nyo kaya?
Ito sa, ay, hindi pa.
Dapat hindi pa kaya.
Wala pa, matagal pa yan. Tay, magandang umaga.
Tay, morning. Tay, anong lugar to?
San Vicente.
San Vicente. Alin na San Pedro? Ah, San Pedro, San Isidro?
San Pedro.
Ah, Buntaron. Eh, San Vicente pala to. Eh, San Miguel. Oh. Eh, siya, sige po, salamat. Nalaman ko nga ngayon din lang ako nakapasok dito eh. <laughs> Sige, boss. Thank you, thank you. Ikot na ako. Labas na.
Okay mga boss, at yun ang ating update. Tamo, mali pala, hindi pala San Pedro, San Vicente, Santo Tomas, Batangas. Hindi nagkaroon pa tayo ng update dito. Siya, ay paano mga boss, eh pabalik na rin lang ako sa dinaanan natin kanina. Ay hanggang dito na lamang ang ating video. At uh, siguro ay ako'y magsisilpi na lang dito para sa thumbnail. <laughs> Doon tayo sa taas doon. Hindi ko alam kung may daan dyan, lusot ng highway. Baka wala, walang nadaan mga sasakyan eh. So ayan. Ah, uh, paano ko ba kukunan to ng thumbnail? Kunan natin ng magandang video kaya. Ah, wag na. Hindi, kunan natin. San, ano? San Vicente.
Okay, at ito yung ating kuha dito sa may barangay San Vicente. Tama ga, yung sabi sa akin nung ano, kanina, nakausap natin. So yung kabilang yan ay barangay San Miguel na yan, na hindi tayo makatawid gawa ng meron nga di ang bangin. Nadaanan din yan ng tubig. O ginagawa yan lugar na yan, binubungkal na. Uh, tinitira na ng excavator. Excavator nga ba ang tawag diyan. Uh, sa susunod na vlog natin ay bubuuin natin tong video ito. Gawa na medyo mahaba ng ating kuha dito. Ay sa susunod na lang, pag-iisahin na natin. Basta't ang mahalaga ay naipakita ko sa inyo itong lugar na ito, na ito na yung update. Malapit na siya magdugsong diyan sa may barangay San Miguel, Santo Tomas, Batangas. At yung kabila na yan ay yan yung pinanggalingan ng ating drone. So maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito. Uh, sundan nyo po yung susunod nating upload. Ito ay buo itong video ito mula doon sa may unang kuha natin. Salamat po. Kita-kita tayo sa susunod na video.